Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat o hapon po. Sana abutin po kayo ng malayo sa sakit sa araw-araw ang aking video ito na mapapanood nyo po. At palagi ko po kayong idadalangin sa araw-araw na malayo kayo sa sakit araw-araw. At sana po ay huwag pong makalimot pong magdasal sa araw-araw bago matulog sa gabi at pagkagising po. Yung request mo bro, nandito na po yung request mo. Matagal na po na hindi ko in-upload. Ngayon ko lamang po ma-upload po ito na pantapik upang mapaamo ang babae o lalaki. Narito po ang orasyon na aking ibabahagi po sa inyo na magagamit po sa inyong mga minanais po na mangyari po na nagugustuhan po babae o lalaki. Ibig ko sabihin po, kung pwede po sa lalaki sa babae, ibig ko sabihin hindi naman po kayo bakla o kwan po. Ay, kung gagamitin po niyo sa babae, tunay na lalaki yun. Kung gamitin sa babae, ay may nililihim po yan. Ito po yung magagamit po sa babae, lalaki po ito. Kaya i-share po sa inyo. Ibulong mo sa iyong kamay mo at bago mo ihawak sa babae o lalaki o idampi lamang po. Narito po ang orasyon ko. Ito po. Mitam mitam signi pactim ignum crucem. Bitam mitam signi pactim ignum crucem. Bitam mitam signi pactim ignum crucem. Gawin ito sa may masidhing nais. Dapat po dito ay tiwala sa sarili, focus ka sa ginagawa mo, at higit sa lahat, gamitin sa kabutihan lamang at huwag abusuhin para wala pong balik sa iyo. Sa mga ninanais nyo pong mangyari po na inyong babae na talagang kursunadong kursunado po, gamitin nyo lamang po ito kung talagang gusto nyo po makasama habang buhay. Pwede po ito sa lalaki, babae na kung po. Ay dapat po ito ay pakaingatan. Huwag nyo pong i-share sa iba. Kayo lamang po ang nakakaalam po. Kasi mukhang mabisa po itong orasyon na ito na ibabahagi. Bro, nandito na yung Kung sino, saan ka man naroon ngayon, ay nandito na yung request mo. Pwede sa babae o lalaki. Yan po. Pakaingatan lamang po at intindihan po. Ang orasyon na to ay napakabisa po. Ibulong mo sa iyong kamay mo at bago mo ihawak sa babae o lalaki o idampi. Yan po. Subaybay lamang po kayo ng Hiwaga ng Pangasinan at marami po ako ibabahagi po dito, nakakaibang mga orasyon na ito ay mga number one pong subok-subok na po. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe lagi. Pakipindot na rin pong bell icon para parami po kayong updated. At like and share. At huwag niyo pong i-skip. Kung di po kayo naniniwala po sa aking binabahagi mga YouTube channel na yung mga upload ko po, pwede niyo pong i-skip. Maghanap po kayo ng kararapat dapat sa inyo. Baka sakali makahanap po kayo ng kapalpakan po na makukuha nyo po na ikasasama sa inyong mga pangangatawan po. Dito po ay ikukuhan ko po sa inyo. Hindi po ako nagtuturo po dito ng mga galing sa kaliwa, puro kanan po. Na kahit gamitin po sa kan po, basta huwag niyong gamitin sa kasamaan. Pag ginamit po nyo sa kasamaan po ay sa kaliwa po yun. Kaya dapat po huwag niyong gamitin, subukan sa subok-subukan lamang po. Gamitin po nyo sa talagang mula sa puso nyo na nais nyo pong mangyari na makasama habang buhay po. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag at maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat.